Magandang araw, Master. Ako si Cassandra, fourth year student sa Santa Lucia High School. Tahimik lang akong estudyante. Mahilig sa litrato, layout, at mga kwentong hindi pangkaraniwan. Kasama ko lagi sa mga gantong gawain ang matalik kong kaibigan na si May. Mas adventurous at mas prangka siya kaysa sa akin. Hindi ko naman talaga hilig ang maghalongkat ng mga lumang bagay. Pero nang ma-assign ako bilang editor ng yearbook para sa graduating class namin, napilitan akong dumaan sa archive room ng paaralan. Amoy alikabok at lumang papel ang bumungad sa akin. Kasama ko si May, ang pinakamatalik kong kaibigan mula pa nung first year. Mahilig siya sa mga horror stories at siya rin ang nagtulak sa akin na buksan ang lumang cabinet na may label na Yearbook Archives 1990 to 2010. Dito raw madalas may mga Easter egg, sabi niya habang dinudukot ang isang itim na yearbook na mukhang nilumot na sa tagal. Anong Easter egg? Tanong ko. Yung mga litrato raw na hindi dapat andiyan. Mga mukha ng taong hindi naman parte ng batch. Napatawa ako. Gawa-gawa lang yan. Or baka editing error lang. Pero nagbago ang lahat nang mapansin ko ang isang kakaibang mukha sa group photo ng batch ng 2003. Ang picture ay kuha sa harap ng main building. Maraming estudyante, nakasmile, naka-uniform, at tila masayang masaya. Pero sa pinakadulo ng larawan, medyo madilim ang lightning at may isang estudyanteng hindi katulad ng iba. Hindi siya nakangiti, hindi rin siya naka-uniform. At ang pinaka nakikilabot, nakatitig siya mismo sa akin. Hindi sa camera, sa akin. Tingnan mo to, May, sabi ko habang pinapakita ang larawan. Nakakunot ang noo niya. Shit, hindi ba parang ang weird? Parang alam niyang pinapanood natin siya. Natahimik kami pareho. May kakaibang lamig ang dumaan sa batok ko.
Binilang namin ang mga estudyante sa larawan. Dapat 35, ayon sa caption. Pero 36 ang bilang namin. Hindi siya kasali sa caption. Wala ang pangalan niya. At kahit anong balik namin sa bawat pahina, hindi siya nabanggit sa kahit saan. Pagka-uwi ko nung gabing iyon, hindi ko maalis sa isipan ko ang mukha ng estudyanteng iyon. Tila ba nasunog ang kalahati ng kanyang pisngi at ang mga mata niya para bang wala siyang emosyon, walang buhay. Nagulat ako nang biglang may kumatok sa pinto. Pagkabukas ko, wala namang tao. Nang bumalik ako sa desk ko para tapusin ang yearbook draft namin, may napansin akong papel na nakasingit sa bag ko. Isa yung pahina mula sa yearbook na binuksan namin kanina. Ang eksaktong larawan. Pero sa kopyang ito, wala nang ibang estudyante. Siya na lang ang natira. Kinabukasan, binalikan namin ni May ang library. Kinausap namin si Ma'am Lourdes, ang school librarian na matagal nang nagtatrabaho sa eskwelahan. Batch 2003? Aniya. Marami akong hindi malilimutan sa batch na yun, lalo na ang aksidente. Aksidente po? Sabay naming tanong. Tumango siya. May sunog noon sa likod ng gymnasium. May isang estudyante ang hindi nakita. Hanggang ngayon, hindi matukoy kung nasaan ang katawan niya. Anong pangalan niya, ma'am? Tanong ko habang nanlalamig ang mga kamay ko. Hindi ko na maalala pero sabi ng ilan, may litrato raw siya sa yearbook kahit hindi siya kasama sa graduation. Nagkatinginan kami ni May. Lalaki po ba siya? Medyo sunog ang pisngi, tanong ni May. Napatingin sa amin si Ma'am Lourdes. Kita sa mata niya ang takot. Paano niyo nalaman? Sabay, bigla na lang siyang napayuko at saka umalis. Hindi na namin siya pinilit kausapin nang mapagtanto namin ni May na biglang nagbago ang isip ni Ma'am at ayaw niyang pag-usapan. Pagka-uwi sa bahay, wala akong gana kumain at mas pinili ko na lang matulog. Pero hindi ako makatulog. Gabi, madilim at maulan. Nakahiga ako pero para bang may matang nakamasid sa akin. Nang idilat ko ang mga mata ko, naandun siya nakatayo sa gilid ng kama ko.
Yung estudyante sa yearbook. Wala siyang galaw. Nakatitig lang siya sa akin. Hindi ako makasigaw at hindi rin ako makagalaw. Para akong napako sa kama. Tumagilid siya ng ulo at sa pabulong na boses, sabi niya, "Bakit niyo ako pinansin?" Kinabukasan, pinilit kong kalimutan ang panaginip. Pero habang pinoproseso ko ang soft copy ng bagong yearbook, napansin kong may hindi tama sa class picture namin. May dagdag na estudyante. Hindi siya parte ng seksyon namin. Hindi ko siya kilala. Pero nang mapagtanto ko, siya na naman yun. "May!" Tawag ko habang nilalapitan siya. Hindi ko to inedit. Hindi ko to nilagay. Pareho kaming natulala. Pumunta kami sa photographer ng school at pinakita ang raw file. Walang kakaibang mukha doon. Pero sa lahat ng printed copy na lumabas, naandun siya. Isang hapon, bumalik kami sa archive. Nahukay namin ang dating guidance record ng batch 2003. May pangalan na parang binura at hindi mabasa, pero may nakasulat na note. Subject exhibits signs of isolation, depression, and fire-related trauma. Monitor closely. Sa huling page, may isang linya. He keeps saying he will be remembered, one way or another. Napatingin ako kay May. Kaya pala siya lumalabas sa mga yearbook. Gusto niya na maalala siya. Gabi ng printing ng final batch ng yearbook. Akala namin tapos na ang kababalaghan. Pero nang buksan ko ang unang kopya ng naprint na yearbook namin, may sulat sa likod. Kasama niyo na ako ngayon. Hindi niyo na ako makakalimutan. At sa huling pahina, hindi lang siya nakatayo sa gilid. Nasa gitna na siya. Graduation day. Masaya ang lahat. Pero ako, hindi ako mapakali. Lahat ng copy ng yearbook namin, may larawan niya. Walang gustong tumanggap ng copy. Takot ang mga estudyante. At si May, na laging kasama ko mula simula, ay hindi na muling nakita matapos ang gabi ng printing. Sabi ng iba, umalis siya nang walang paalam. Pero sa huling litrato sa yearbook, sa tabi ng misteryosong estudyante, naandun si May. Hindi ko na rin alam kung hanggang kailan ako magtatagal. Baka bukas, ako na ang nasa gilid ng larawan. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.